God's grace is not based on our own timeline. Tayo ba ang naghahanda sa ating mga sarili? Eh, ako pa kasi ready eh. Aayusin ko muna yung sarili ko. Amen. Aayusin ko muna yung sarili ko. Is that what we are thinking when we dwell in the presence of God? Aayusin ko muna yung sarili ko. Or, by the grace of God, we are accepted. Ang sabi ni Pablo, while he is actively persecuting Christian, the grace found him. Let's open our Bible on Acts 26. Actually, Paul, alam naman natin, the story of Paul's conversion, makikita natin yan sa Acts three times. Sa Acts 9, through the third person, which is happens to be Luke, no? Yung nagsulat niyan. Pero yung siya mismo ang nag-describe kung paano siya nakakilala, we can see it sa verse 26. Mga Gawa, sa Tagalog, chapter 26. Let's start with verse 4. Sabi niya, this is him talking to King Agrippa. Okay? Alam ng lahat ng Hudyo kung paano ako namuhay mula pa sa aking kamusmusan, sa aking sariling bayan at Jerusalem. Matagal na nilang alam at sila na ang makakapagpatotoo kung kanilang gugustuhin na ako'y namuhay bilang kaanib ng pinakamahigpit na sekta sa aming relihiyon, ang sekta ng mga Pariseo. He is a Pharisee. Okay? Malinaw yan na dinidescribe ni Pablo kung ano siya bago siya makakilala sa Diyos. I'm not sure if you've happened to see yourself. Ang pagpapakilala ni Jesus is always personal. It's always personal. And grace interrupts in our plans with God's purposes. Tingnan mo nga naman si Pablo. Ang pinunta niya sa Damasco ay mangusig. What happens to him in Damascus, it's a complete turnaround in his life. God interrupts our plans for His purpose. And it's not our timeline. Kaninong timeline? Tignan niyo po sa Galatians 1:15. Ang sabi doon, "When it pleased God who separated me from my mother's womb." Sa Tagalog, Galatians 1:15, ngunit dahil sa kagandahang loob ng Diyos, pinili niya ako bago pa ako ipinanganak at tinawag upang maglingkod sa Kanya. Even before you decided to be a servant of God, Binubuo ka pa lang sa tiyan ng nanay mo. God has already planned the timeline for you. Kung kailan ka magiging Kristiyano, kung kailan ka tunay na makakakilala, hindi yung nakita ng taong tumataas-taas ka ng kamay, God knows when was that exact time you knew Him. Nang totoo. Nang totoo. Are we the ones choosing the exact date and time? Lord, mapapali eh, pota ng medyo marimla. Are we the one choosing? Sige, dahil youth pa lang ako, Lord, hayaan mo muna akong maglaro-laro sa labas. Playing games with you. Siguro pag 25, 30 years old, pag may asawa na ako, I can be serious about you in serving you, Lord. Try to mirror yourself right now, if that's the case. Because the last time I recall, it's not like that. Ang Diyos ba ang naghihintay sa atin? O ang Diyos na ang nagtakda ng tamang oras? God's grace is not based in our own timeline. It is based on God's schedule.